Mga kapatid. Oh.
Sa
Magandang kaliwanagan po, mga uh, asitor. Uh, ito pong uh, ito pong araw na to ang siyang pagtataas sa ating mga kapatid, sa ating mga asitor na siyang manggagamot ng ating Amang Liwanag sa kalangitan sa pamamagitan po ng kanilang pagtanggap sa kanilang sarili, pagtanggap ng katotohanan na ang Amang Liwanag sa kalangitan na lamang, ang Amang Jesus sa kalangitan na lamang, at ang lahat ng mga banal na anghel na lamang sa kalangitan ang siyang gagamit uh, na sa kanilang katawang mortal upang maging sandata at mandirigma bilang isang mandirigma ng Ama sa Langit, manggagamot ng Ama sa Langit. Po. Kaya po, sa pagtanggap po nila, kung ito ay malakas, mararamdaman po nila ito sa kanilang sarili at mawawalan po sila ng kalakasan sa kanilang katawang mortal. Sa pagkawala po ng kanilang katawang mortal, ay ang magiging kapalit naman nito ay babalutin po ng kabal ng liwanag at kapangyarihan ng ating Amang Liwanag sa kalangitan na sila na ay pinagkalooban ng bagong kalakasan, sandata na nagmumula sa kalangitan, kabal ng liwanag, kabal ng kasuotan, at ito po sa, sa inyong pagtanggap at sa kanilang pagtanggap, kahit na po nariyan po kayo sa malalayong lugar, magsuot po kayo ng puti. At isapuso niyo po ang pagtanggap sapagkat uh, ito po ay napakalakas na liwanag na siyang babalot po ngayon sa araw at oras na ito. Sapagkat ilan lang po ang pagtataas ng ating mga kapatid na tampered talaga na siyang itinaas ko sa Ama sa Langit. Kaya po sa pagtanggap ay huwag po kayo magdadalawang isip. Namnamin niyo po ang liwanag na siyang babalot po sa inyo. Namnamin niyo po ang pagkabal ng liwanag na siyang kakabal sa inyo, sapagkat ang bendisyon ng Amang Liwanag sa kalangitan, ng Amang Hesus sa kalangitan, kasama ng lahat-lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan, mga mandirigma sa kalangitan, na siyang kakabal po at siyang gagabay ang liwanag sa kanilang katawang mortal ay kanilang makakamtan at papasukin ng liwanag, babalutin ng liwanag ang buong katauhan ng siyang tatanggap, kapatid. Lalo na kapag pinatanggap na po natin ang kanilang sandata, ang kabal ng liwanag, gayon din ang ngalan ng Amang Liwanag sa kalangitan, ng Amang Jesus sa kalangitan, na siyang kanilang uh, isisiwalat at magiging isang sandata, magiging sandata na siyang ipangangalandakan ang kanyang ngalan, banal na ngalan. Ang liwanag na ngalan sa kalangitan, Amang Liwanag sa kalangitan. Ano po? So, ito po. Ito na. Okay lang? <clears throat> Ito ka. Okay. Sa puso po ah. Magandang kaliwanagan, Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat-lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan. Narito po ang aking mga kapatid na siyang pagkakalooban ng sandata na nagmumula sa kalangitan, ang sandata na siyang ipagkakaloob sa kanilang katawan, sa kanilang mga palad, balutin ng kabal ng liwanag. Ang aking mga kapatid na siyang narito, na siyang humihiling ng sandata ng kalangitan bilang manggagamot mo, bilang pinili mo, bilang pinagkalooban mo ng kapangyarihan. Amang liwanag sa kalangitan, tanggapin ang sandata at ang sandatang babalot liwanag sa iyong katawan. Narito ang aking kapatid, Amang Liwanag sa kalangitan. Tinatanggap mo ba ang Amang Liwanag sa kalangitan, ang Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan na siyang maghahari sa iyong katauhan? Tinatanggap mo ba?
Tinatanggap ko ng buong puso ang sandatang ipagkaloob
Sa panghihina ng kanyang katawan, Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, pagbagsak ng kanyang katawan, sa pagtanggap ng katotohanan, Amang Liwanag sa kalangitan, siyang pagbalot ng sandata bilang isang mandirigma sa lupa na siyang magsisiwalat ng iyong banal na ngalan. Narito ang aking kapatid, pagkalooban ng kasuotang sandatang liwanag na siyang magbibigay sa kanya ng pagbalot sa kanyang katawang mortal. Tinatanggap mo ba ang Amang Liwanag sa kalangitan, ang Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan, ang kalakasan ay mawawala. Tanggapin ng katotohanan. Ayan, oh, bagsak. Oh.
Okay, tanggapin mo. Mawawalan ng malay, mawawalan ng lakas. Hugutin ang kalakasan sa kanyang katawang mortal.
Bakit pa?
Okay, mo.
Pahiga mo. Hayaan mo pa.
Wala na yan. Bagsak na yan. Yan, sige. Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, narito ang aking mga kapatid na siyang iyong mga anak.
Ah, matulog lang ka ba? Tapta pumiksa nga mga agas kasi kanya.
Pagkalooban ng sandata, liwanag na siyang kasuotan, upang maghari ang banal mong liwanag sa kanilang katawan.
Huwag na makilagat eh. Ayan, yung, yung nagpigsa sunan mo kumalawag. Kita mo, layutan ko sa kanya. Kung kapili.
Tinatanggap mo ba ang Amang liwanag sa kalangitan, ang Amang Jesus sa kalangitan, at ang lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan na siyang maghahari sa iyong katawang mortal, sa iyong puso at kaisipan?
Sa matumbada, lumikita. Hintay. Ito, sa kanya ko.
Tanggapin ang liwanag, ang kalakasan na siyang mawawala. Ang kapalit nito ay ang pagbagsak ng iyong katawan.
Hindi mo na. Ano nag-espada sa
Mawalan ng lakas, hugutin ang lakas.
Kunana, paano?
O, kapatid, tinatanggap mo ba? Igkas. Tinatanggap ko kita, Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, na siyang maghari sa aking katawang mortal.
Ginito na.
Gamitin mo po ako bilang sandata mo, bilang manggagamot mo dito sa lupa. O, tanggapin.
Paano?
O, yan na.
Paano?
Ah, yan na ang katawan na, pagka nawawala na.
Ano mo pala nagdamang kapag
O, amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan.
Na,
O, yan na. O, sige, huwag mo nang pigilan yan. Bagsak ka na dyan. O, wala na yan. Tinanggap mo na yan. Magandang kaliwanagan, narito ang iyong mga anak na siyang humihiling ng kalakasan.
no, matumba ka nga mangaga.
Amang liwanag sa kalangitan, ng liwanag na siyang magiging sandata mo dito sa lupa.
Tiga, tiga. Uy!
Manggagamot mo dito sa lupa.
Kaisha!
Amang liwanag sa kalangitan, tinatanggap mo ba ang Amang liwanag sa kalangitan, ang Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan na siyang maghahari at gagamit sa iyong katawang mortal upang maging isang mandirigma dito sa lupa?
Kaisha! Kaisha!
Tanggapin ang kalakasan na siyang mawawala, siyang babalot na liwanag sa iyo, kapatid.
Oh, yun na, wala na yan.
Ano pa na?
Oh, yan. Finish na yan, mga yan.
Mga kinuglan
Nakulog na papabas sa baba.
Oh. Magandang kaliwanagan ng liwanag sa kalangitan.
Diba?
Amang Jesus sa kalangitan at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Kulit kayo.
Narito ang paslit na iyong paslit ay nagkaloob upang tanggapin, maging sandata, maging tagapagsiwalat ng iyong banal na ngalan.
Chocolate na pa. Nagpani mana nina ay.
Tinatanggap mo ba ang Amang liwanag sa kalangitan, ang Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan, na siyang isang maging isang mandirigmang paslit dito sa lupa? Pagtanggap ang kalakasan ay mawawala. Pilitin man, labanan man, ay hindi malalabanan sapagkat ang liwanag na siyang babalot sa iyong katawan ay ang pagtanggap mo, panghihina ng iyong katawan. Tanggapin. Tinatanggap ko po.